So ayun mga kapayat, nasuroy dita diri og Western mga kapayat no, tungod kay naay nag-request ato ang uh, panihon ta.
So ayun guys, nata karon diri sa Western no. So nasuroy na ta diri guys sa mga nag-request nga moanhi ta og Western. So karon ana ta diri mga idol. Salamat kayo sa inyong pag ah, request no. Og syempre kauban ako si Bay Kapogi Vlogs. Ayan. Kasay ra gaw. Ayun no.
Hi, hi.
Og syempre mga solid supporters no, nangayog sticker dali. Ayun no. So mga ka-team Kapayat nato ni diri guys sa Western Masbate. So kauban ako diri si Kapogi. Ayun no.
Yes, Kapogi Vlog.
Yes, ayun no. Yes. Yun, daghang mga estudyante diri. Oy, ay, adi si Badi ko. <laughs> Badi Kong. Adi, Badi, hi dra Badi, hi dra Badi.
Hi.
Yun oh, so ato ning ka Badi. Kumusta Badi? Kumusta na ka?
Okay naman.
Asa ka? Asa ka paingon?
Simbahan.
Ha? Manimba mo? Ama. So atong kabady guys, diri na eskwela si Badi Kong guys.
Pasupport na rin mga idol no, Dari Ikong an Kadong Kapayat.
Okay, sige, dali. Ay. Oh, hi mo ra, hi. Oh, sige. Yun oh. Yes, yes.
So bago natin pagtuloy ito mga idol, paki-support sa ating YouTube channel Team KaPayat Vlog.
Hello guys, kita kits guys no sa Western Masbate Roosevelt High School. Ayan, ah uh, mo bisita ta sa atong mga solid supporters dira. Kauban nato si Kapogi Vlogs. Hi ra gaw.
Hi nyo tanan, hi, hi nyo tanan.
Ayun oh. So kita kits guys. Ah, uh, maanha mi karon dayon.
Western National High School.
Yes. Ayun oh. Thank you, thank you.
Tamang-tama yung pagpunta namin dito mga idol kasi uh, ma-lunch break na mga idol, or alas onse na kami pumunta dito mga idol, na malapit na mag alas dose. So saktong-sakto yung pagpunta namin mga idol kasi naglalabasan na sila mga idol. Yun oh, dami palang estudyante dito mga idol sa Western. At sinalubong agad kami mga idol ng aming mga solid supporters. At syempre mga kapayat, may nakakilala na sa atin sa ating pagdating dito mga kapayat sa Western. So nagpa-picture sila sa atin mga kapayat. No? Salamat talaga mga kapayat sa inyong solid na suporta kang Team Kapayat mga idol. Ayun oh, nasakpan na gid mga idol si Team Kapayat sa mga solid supporters nato dira sa uh, Western Masbate Roosevelt High School. Ayan, salamat kay sa suporta ninyo mga idol sa among pagbisita dira. Og syempre kauban nato diri si Kapogi Vlogs. So salamat sa support mga idol.
Ayun oh, so naa-address si Kapogi guys oh. Nag Western oh. Ayun oh. Yes. Oh, syempre naa mga gwapa oh. <laughs> Ayun oh.
O syempre mga idol, di rin natin palampasin, no? Kita rin mga idol, magpa-picture din tayo mga idol para memories na rin to mga idol, nakapunta tayo sa Western mga idol.
So natag Western guys, so naa-address mga estudyante nga gwapa o gwapo sa mga Western oh. Hey, hey. Yes. Yes, ayun oh. Habi, hayo na, hi. Okay ra mga apel sa vlog? Okay ra? Ayun oh. Oh, hi mo ra. Pwede mo moingon nga welcome Team Kapayat sa Western, okay ra? Ah, sige. One, two, three, game.
Welcome to Western! Team Kapayat!
Yun oh. So, thank you, thank you, thank you, idol. So yun guys, nata karon diri sa Western no. So nasuroy na ta diri guys sa mga nag-request nga moanhi ta og Western. So karon ana ta diri mga idol. Salamat kayo sa inyong pag ah, request no. Og syempre kauban ako si Bay Kapogi Vlogs. Ayan. Kasay ra gaw. Ayun oh.
So maraming salamat talaga mga idol no, sa inyong sulit sa suporta kay Team Kapayat ug kang Kapogi Vlogs mga idol. So salamat talaga mga idol. Thank you talaga mga idol. God bless you all mga idol.
So ayun guys, uh, human na tag suroy diri no sa pagbisita nato diri sa Western. So salamat guys sa nag-request no nga maka makasuroy diri sa inyong eskwelahan. So diri po ko nagklase dati guys sa high school sa Western. So daghang salamat no. Yes, thank you, thank you. Oh, Jay, hi Jay, hi Jay. Yes. So thank you, thank you. Thank you kayo guys. Thank you kayo sa pag-welcome. Eh, hi mo ra, okay ra. Yeah. Okay ra na ko stick.
Tagal sticker yun.
Ayun no. Yes.
Grabe naman tao na.
Oh, hi, hi mo ko hi mo ko. Yes. Ayun, ayun. Thank you, thank you.
Napos na ako to, napos na ako to.
Yes.
Vlogger na mo mga school sticker oh. Wala mo?
So, mauli na to guys. Salamat guys sa support ha. Salamat.
Thank you. Bye-bye. Love you.
Thank you, thank you. Ari sa may. Hi mo hi. Yun no. Masuroy kita dire guys sa ilaha sa Western. So sa mga nag-request no. Yan, salamat kayo no sa nag-request nga makaanhi mi ni Kapogi.
Yes, yes, yes. Salamat, salamat niyo, support niyo.
So maraming pasalamat mga idol no sa inyong pagtanggap ug pag-welcome namo mga idol ni Kapogi Vlog. So daghang salamat mga idol. Thank you at God bless sa inyong mga, lahat mga idol. Patuloy lang kayong mag-aral mga idol.
Team Kapayat, sama-sama, laging masaya, walang drama. Vlogs na puno ng saya't tawa, para sa inyo, alay ko't handa.